Panahon na ito, most probably, mahuhulog talaga tayo sa kamalian. Kasi kung ano yung napakinggan mo, yun lang ang paniniwalaan mo without searching the history, without searching the teachings of the first fathers, then you will lead to ano talaga, to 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 be a, a heretic.
Okay na, blow ko, blow.
So napaka-importante talaga, brother, na tingnan natin, no, kung paano ang paliwanag ng mga church fathers natin. Kasi ang simbahan nga, yung nabuo ang mga doktrina ng simbahan, hindi naman dahil sa sariling pananaw lang eh, dahil sa pahayag ng mga fathers natin. Kaya nabuo ang, ang, ang mga dogmas ng simbahan, kapatid. So, much better talaga na tingnan natin, bro, at uh, huwag natin gayahin ng mga Protestante, dahil ang mga Protestante, more on ano nga sila, more on uh, self, ano, self-study lang, na wala pang background.
Hindi na hot.
Hindi tinitingnan ang history, hindi tinitingnan kung ano ang sinasabi ng mga unang Kristiyano pagtungkol sa pananampalataya, kaya bagsak sila pagdating sa sa pagtuturo, kapatid. Kaya napaka-importante talaga tingnan ang katuruan ng mga church fathers.
Okay, maraming salamat. Maraming salamat po sa kasagutan. Um, may um, yung next question ko po ay um, tungkol po sa um, separation ng state at uh, religion. Um, saan mag ano saan hihinto ang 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 church at saan magsisimula ang state? Saan naman maghihinto ang state na hindi makikialam sa sa church? Kasi um, alam naman natin na um, yung nangyari kay